Princess Sarah, magbalat ka na ng patatas. Charis. Mayroon po akong nabiling maraming patatas ko. Naisipan ko ngayon mag Kartoffelbrei or mag mashed potato ba. So, ganito ako mag luto ng mashed potato. Gusto ko balatan jud ang patatas. Pero yung iba, lutuin muna ang patatas bago tanggalan ba ang balat pagluto na. Pero ako, mas gusto ko tanggalan muna ng balat. So, ayan, natanggal ko na ng balat. Tapos, hinugasan ko yung patatas ng dalawang beses para malinis-malinis talaga yung patatas. And then, pinakuluan ko na or niluto ko ba style balanghoy. Nilagang balanghoy, nilagang patatas. So, ayan, iche-check ko yan kung malambot na yung patatas. Pero, yung patatas ko, mukhang tinola. Charis. Pag ako talaga magluto ng patatas, una, damihan ko siya ng water. Pero kung malapit nang malambot yung patatas, syempre bawasan ko ng tubig. So, ayan, pinawasan ko na at saka malambot na yung patatas. So, ita-transfer ko na siya sa Pyrex. Tapos, ano lang to ha, paglagay ko sa patatas, naglagay na ako ng butter. So, apat lang to na ingredient akong ibutang sa patatas. So, butter, asin, at saka milk, at paminta. So, yung apat na yan, yan yung nagpapasarap sa Kartoffelbrei or patatas. Pero wag niyo damihang asin kasi maalat naman. So, yung pantay na lang, mas masarap, medyo dami-damihan ng butter kasi yun yung nagpa nanam ng lasa. So, ayan, nalagyan ko na lahat ng mga pampalasa. So, ito yung kakampi ko pag maggawa ako ng mashed potato or Kartoffelbrei. So, napaka-easy lang ang aking mashed potato. So, gusto ng anak ko durog na durog talaga, hindi yung buo-buo pa, may buo-buo pang patatas. Gusto niya pati pagkain niya, hindi niya maramdaman ang buo-buo ng patatas, charis. So, kahit uma niya walang ngipin, makakain. Kahit nga po bagong labas na baby, pakainin nito. Talagang sarap na sarap dahil nga durog na durog na yung patatas. So, ito, yan, okay na yan. So, masarap tong i-partner sa meatballs. So, ayan. Kain po tayo.